O yan, may mga... Yan ang pinaka-sauce niya. Okay. Mas maraming vinegar rose. Ito yung pinaka-sauce ng ano, pako. Gagawa tayo ng sauce. Ah, asukal. Asukal na pula. Tapos, konting asin. Konting asin. Mm. Suka. Vinegar rose. Ang konting suka. Ayan. O, tingnan natin lasa kung okay na. Konting asukal pa. Hmm, yun. Nakuha ko na yung lasa. Tapos itlog na pula. Mm. Ayan, sarap. Natin ang... Halika na, doon natin doon na. Sa direkta na natin. Doon, sa ano. Ito yung sauce niya, kalamansi, su suka, asin at saka
Asukal.
suka. Hmm. Lagyan na natin itong ano, itlog. Pagkakain ka sa mga ano, mahal yan. Sa mga kainan. Medyo may kamahalan po. Fresh from Baguio. Baguio, Baguio. Sarap maraming ano, itlog na pula. Mm.
Salad. Pako. Pako. Oh. Oh. Pinaka-final itong sauce. Oh. Budbod, budbod. Halo, halo. Oh, sarap. Konti pa yata yung kamatis, no? Dagdagan ko, no?
Mm, super.
Marami namang kamatis. Kaya ako pa yung kamatis. Ako pabilog. Ayan. Yung ano. Hmm. Ayan. Okay na. Meron na tayong pako salad. Itlog na pula, okay na yan. Dalawa. O, dagdagan ko pa.
Mm.
Okay na yun, ano. Ayan. Finished product. Tikman mo, yung masasabi mo sa pako salad.
Santa konti.
Yung, na, yung sauce ang ano mo diyan eh. Oh. Okay na, video. Nakapalibot ng gulay ngayon si <laughs> Papsi Roy. Nakamura ng gulay. Oh, tikman daw niya itong pako salad natin. Kung ayos lang yung sauce natin. Timpla.
Very good ah.
Tama lang yung pinaghalo-halong kalamansi, mm. suka, at saka asin, asukal.
Mm-hmm.
Ako, sa akin, okay na yung timpla.
Ito.
Ito, benching ko, isang kilo, pipino.
Mm.
Ito, medyo ano ito sa Burham na binili yan eh. Nasa fifty pesos, pero mura pa rin. Yung ito sa palengke, benching ko yung kilo.
Carrots, ano, one hundred. Ito, mura. Ito, twenty-five isang kilo. Hindi ka ba mahigaan nyo bumili? O, ito, one fourth, dose pesos. Ay, kalating kilo. O. Kamatis. Dito sa Pampanga, three hundred. Pag nasa talipapa na yan, three twenty na yan, kilo. Dun sa, ano, one, one thirty lang, isang kilo.
Mura lang sa Baguio eh.
Ito, bili mo to, napakamahal. Nagulat ako. <laughs> Kalating kilo daw yan eh. forty pesos. Oh, tsaka ito, sampung piso, tatlo. Kalati lang yan. twenty pesos ang isang kilo. Ito kasi, blender ko to eh, kaya dinagdagan ko.
Ito. Ito.
Yan, ano lang yan.
Ano yung...
thirty-five ang kilo niyan eh.
Ito yung
Masarap yan, yung Baguio, ano talaga.
uh, Baguio Baguio Pechay. Ay, <laughs> Baguio Pechay.
Oo. Mura lang din yan, nakalimutan ko na. Kasi ang kilo daw eh, thirty-five eh.
Nang, nanggaling po kasi siya kahapon sa Baguio. Siya lang po ang nag-Baguio, iniwan ako.
Hindi kasama yung mga ano, asawa.
<laughs>
Mga puro matandang dalaga yung dalawa, tapos byudo yung dalawa.
kaya, kaya nag, kaya nag, uh, nag, uh, liwaliw sila.
Sino isasama nila?
Yung barkada niya. Kaya, kaya okay lang.
Yung klase ko sa elementary yun.
At uh, Baguio eh,
Galing na tayo dun eh, kaya lang, hindi, yung hindi natin napuntahan dahil may mga kasama tayong bata, napuntahan ko yung iba.
sawa, sawa na rin ako. <laughs> Oo. Oo.
Pero Buram, napunta natin. Kaya lang, hindi na rin kami nag, ano,
Ito, mga gulay ito.
nag-boat lang kami.
Uunahin niya yung madali masira.
Ito linggo nga to, mabuburo tayo sa, ano.
Uh, ito yung uh,
Mura lang yan, seventy pesos.
uh,
Bili mo sa hyper yan, yung, yung tatlo na yan. At kala, yung ito lang, oh. Yung, ba, ayan, bawat ano niyan. Sa hyper, nasa ninety pesos na yan. <laughs> Oh, sa, ayan, oh. Yung pinakamalaki, ninety. Ilang piraso yan, oh. Ilang tangkay. Ito, mura din yung patatas.
patatas to.
Oh. Mura yan lang. Tsaka yung, ang tinarget ko lang talaga, gulay.
Pero, pero masarap ito.
Tsaka yung strawberry. Pagpipitas ka sa farm, ikaw na nga mapapagod, seven hundred daw <laughs> kilo. O, ba't pa pipitas? Eh, yung kalating kilo, one fifty lang. Yung binili ko. Yung strawberry. Yan lang, oh. twenty-five pesos, oh. Hindi ka ba, oh, di ba mura na? Kumpara mo dito sa Pampanga. O, saan ka makita ang twenty-five pesos na pipino? Eh, isang piraso lang dito, maabot na ng thirty pesos.
Oh, yun lang.
Okay.
Sarap ang timpla, yung suka, kalamansi, no?
Masarap. Masarap. Mm.
Hindi siya maasim na maasim, no?
Okay.
Naglalaban yung asim, alat, tsaka tamis.
So lang muna, yun ang galing sa Baguio, eh, okay lang yan. May dala nun siyang masarap na ulam. <laughs>
Puro uh, ano ko nga inisip ko eh, yung para sa healthy mong ano eh, ulamin eh.
Okay.
Ala akong ibang biniling chichirya, chichirya o ano, hindi ako,
Thank you very much.
hindi ako bumili ng kung ano-ano.
Uh, more power. God bless. <laughs>